Natin paaralin yung mga anak. Di okay lang sa akin, huwag niyo ako iboto. Pero ako sinasabi ko sa inyo, makinig kayo. Dahil alam ko pag nag-aral yung mga anak niyo, makapagtapos kayo, gaganda ang buhay ng future ng anak niyo. At hindi niyo kailangan humingi sa gobyerno. Yun ang gusto kong iparating sa tao. But if you don't want that kind of leadership, it's fine with me. You know why? Hindi ko po kailangan ang politika para mag-survive ang pamilya ko. Kasi pag sila'y nabigyan mo ng tamang edukasyon, ito na ang baon nila, puhunan nila habang buhay.
Vice, bilang kakampi ng pag-asa, no? May times na ba na nagkasalungatan kayo ng isang Mayor Vico Sotto? Or may hindi kayo ah, pinagkakasunduan na bagay?
Hindi naman sa nagkakasalungatan, pero meron na may mga idea nito, yung mga promotor nito, eh, you know, sorry ah, sana makulong kayo. Magpakamatay kami ni Mayor Vico dito sa City Hall eh. Kung ayaw nyo makiisa dun sa pagbabago namin, hindi kayo susunod sa direksyon natin. We will be failures.